Hindi-hindi mawawala sa selebrasyon dito sa ating bansa ang pagkakaroon ng inuman. Pero paano kung nawalan ka ng malay dahil sa kalasingan? Tapos, hinihipuan ka na pala ng iyong mga kainuman. Alamin ninyo ang batas at alamin din ano ang kaparusahan. Sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Bastos na kainuman? Nako! Bawal ito! Bukod sa kantahan at sayawan, parte na ng selebrasyon dito sa ating bansa ang pagkakaroon ng inuman. Kahit nga walang okasyon, basta't magkayayaan ang barkada, game agad kahit isang bote lang ang pagsaluhan. Pero paano kung nawalan ka na ng malay dahil sa kalasingan, tapos hinipuan ka pa ng iyong kainuman? Nako! Alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Article three thirty-six ng Revised Penal Code, ang anumang pisikal na kahalayan tungo sa isang tao, kagaya na lamang ng panghihipo, ay maaaring kasuhan ng acts of lasciviousness. Nakasaad din sa batas na maituturing na acts of lasciviousness ang ginawa sa'yo kung una, mayroong dahas, pananakot o pamimilit mula sa kainuman. Pangalawa, kung ginawa rin ito sa'yo habang ikaw ay walang malay. Pangatlo, kung nandaya o nanloko ang may sala at kapag inabuso ang kanyang otoridad o kapangyarihan. Kaya kung sakaling ikaw ay maging isang biktima, agad dumulog sa tanggapan ng Women and Child Protection Desk ng Philippine National Police. Nagpaalala naman ng P N P na kapag mayroong kasiyahan, maging alerto sa iyong kapaligiran at kung maaari, huwag magpakalasing ng sobra-sobra. Kaya naman kung ikaw ay bastos na kainuman, nako, bawal ito!